At ito na nga, mare, magluto na tayo ng kinunot kung tawagin sa Bicol. At ayan na nga, hinugasan ko na ang ating mga stingray kung tawagin. At ayan, nilagyan ko na ng asin at saka tubig para ating pakuluan, para maalis yung langsa. Inilagyan ko din yan ng paminta at saka ng luya. Ayan siya. At ngayon nga, maghihiwa tayo ng mga luya upang ito ay ating ipanggisa sa ating pagi. Nakakain na ba kayo nito, mga mare? Ito ay napakasarap at isang espesyal galing sa Bicol. At ayan na nga, meron na tayo dyan sibuyas at mga hiniwang maliliit na sili. At ito na nga, tapos na natin pakuluan, mga mare. At ayan na, atin ang hihimay-himayin. Kung sa Tagalog ay himay-himay nga naman, kinunot kung sa Bicol. At ito na nga, tayo naman ay magkakayod na ng niyog. Nakabili ako ng niyog dito sa Australia. At ayan, atin ang kinayod. At ito na atin ang pipigain. Pero hindi siya, mga mare, masyadong magata kagaya sa atin. Maganda ang pakagata ng niyog. Dito ay hindi. Kaya naman, ayan na, ginisa-gisa na natin ang luya, bawang, sibuyas. Ayan na. Kailangan lumabas ang kanilang mga aroma. At ito na nga, nilagay na natin ang ating mga hinimay na pagi. At ayan, gisa-gisahin natin, halo-haloin muna natin. At pagkatapos natin siyang mahalo, lagyan na natin ng mga pampalasa. Ayan yung paminta. At saka ng asin. Ayan, halo-haloin natin ulit. At ilagay na natin yung kinayod natin at pinigang gata. At nilagyan din natin ng buong sili at mga sili upang ito ay medyo maanghang at napakasarap. At ayan na nga, dinagdagan ko ng isang latang kakanggata na nasa lata at nilagyan din natin ng seasoning, pampalasa. At ito na ang ating pampasarap na gulay. Yan ay malunggay. Ayan, nilagay na natin. Napakadali lang nitong lutuin at lalagyan din natin ng suka. At ayan, ayan, luto na yan. Ready to eat na. At ito na, kain na tayo.
Yummy. Napakasarap. Kain tayo, guys.